Wala, dito na nabubuhay yung mga alaga eh.
Ayun, huli mga idol. Huli. Baliktad siya, baliktad, baliktad.
Pero pare yung dalawang libo din mahigit.
Huli. Tuwad siya mga idol. Ayun oh. Sumbo sa ilalim. Ayan. Silver na naman mga idol. Thank you Lord. Dadagdagan pa. Dadagdagan pa tayo mga idol, oh, silver. Yan oh. Sulit-sulit na mga idol oh. Yan, uh, magandang umaga mga idol. Ito yung spot natin oh. Dito to sa Along-Along, sa San Antonio. Uh, late na tayong pumunta. Ayan, nagbaka sakali tayo rito. Ayan, may mga gato-gato na, mga silver. Pero hindi ganun kalaki. Medyo late na tayong pumunta. Eh, try natin dito, baka sakali pa. Pero ganun pa, may meron na tayong huli. Dadagdagan natin. Sana makachempo pa. Ayun mga idol, sige, sisilip-silip pa muna ulit. Madalang yung gataw eh. Okay mga idol, stay tuned tayo. Late pa tayo ng kwan. Walang ya. Ano ba kaya? Ako, hindi inabot. Sayang. Hindi inabot mga idol. Lalim ng gataw. Tayo natin gagato ulit yung mga idol. Huli. Huli sa mga idol. Yan o. Oops. Uy. Ayun, ayun. Ayun, layo. Napunta ron. Silver mga idol. Lalim ng gataw. Tiyempuhan.
Ako, mukhang mababaw ang tama. Madoble, madoble. Mababaw mga idol. Masasayang, masasayang. Ako, hindi ko. Pag inangat ko to, baka mapilas. Mag manipis lang ng tama. Ayan. Kakapraso lang yung unang tama niya. Wala. Manipis na yung tama mga idol eh. Doblehin ko na. Teka lang. Nawala rin sa ilalim. Sapot. Naku, malapit na nga mapuputol. Ito na. Ito na ang pangalawa mo. Ay, kakapraso ng tama. Pag inangat ko tong isa na ito, tanggal to. Ba, kaya pa. Ayun oh. Mga idol, tingnan mo, kakapiraso lang nung unang tama. Pero yung pangalawa, medyo maganda na. <clears throat> Ito yung mga idol yung unang tira ko. Kakapiraso lang. <laughs> Buntot lang oh. Ay, malalaglag na nga oh. Malalaglag na nga ito mga idol oh. Kakapiraso. Oh, wala na. Tanggal na yung bala no, no? Hindi ko dinoble yun. Wala siguro. Baka nakaalpas pa. Pero ito, sure win na to. Yung dinoble ko na ere. Nadali siya sa katigasan eh. Hmm. Ayun yung pangalawang tama mga idol. Yan ang advantage natin pagka pangalawang tira. Sure ball na yun. Kasi kanina kung hihilahin ko, puputol yun. Putulin ko muna rin yung tama ng isa nito. Medyo malalim. Hindi. Mahirap ibalik sa kwan. Ayan, nahulog ni kutsilyo. Ay, mga diskarte talaga ng mga hunters ganyan. Pag hindi hindi ka sure sa unang tira mo, mag-alanganin, manipis ang tama, doblehin mo na. O yan mga idol. Oh. Ayan, huli ko ngayon. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Makakaanim na tayo mga idol. Meron yung video natin, <laughs> sisimula pa lang. Kanina kasi hindi kami makapag-video. <clears throat> Hindi ako makapag-video. Mag... Dahil na-excite ako sa pangingisda. Kaya ngayon lang. Ayan, sige ito mga idol. Oh. Ito spot lang natin. Oh. Dito tayo. Hindi natin akala may gagataw na ganyan dito. Okay, sige. Stay tuned po mga idol. Salamat sa panonood. Patay mga idol. Sapul. Bulagta ang roho.
Lalim pa naman. Sakto-sakto siya. Ayun oh. Shoot! Shit! Oh! Tiyaga-tiyaga lang oh. Good na naman mga idol. Ayan oh. Lapad-lapad din oh. Hmm. Diba? Ayan oh. Oh. Sa, sa laig, bulagta siya. Ayun, thank you Lord. Nakakadagdag na nakakadagdag. Nasusulit yung ating paniniksay ngayon mga idol oh. Ay, sarap. Yeah. Sheesh. Alright. Solo flight. Kanina mga idol, may kasama tayo rito. Eh, di ako nakapag-video agad. Nalibang kami. <laughs> Kaya, ayun, ngayon lang nakapag-video. Minahuli na ako ilang piraso. Eh, nung uwi na, sa, nawala ng gato bigla kanina. Madalang na. Ayun, buti di pa tayo umuwi. Nakakadali pa tayo. Okay. Panood-panood lang. Hintay-hintay lang. Lalim, bilis. Nawala. Bilis ng mga silver. Sa kabila, sa kabila. Wala, hindi natin makabutan. Sayang mga idol. Sil puro silver, lalaki. Hindi na nagpakita.
Wala, dito na nabubuhay yung mga alaga eh.
Ayun, huli mga idol. Huli. Baliktad siya, baliktad, baliktad.
Pero pare yung dalawang libo din mahigit.
Huli. Tuwad siya mga idol. Ayun, oh.
Gusto mo makuha sa isip.
Sumbo sa ilalim. Ayan. Silver na naman mga idol. Thank you Lord. Dadagdagan pa.
Patunto eh, sa barko isa. Kailangan malakas ang braso ng driver, matulog tayo sa puti. Kailangan ikaw pare mo kailangan mo.
Dadagdagan pa tayo mga idol, oh, silver. Yan ah. Sulit-sulit na mga idol ah. Kala ko wala nang darating. Medyo matagal yung nasundan natin mga idol. Medyo tumumal kanina konti, mga kalahating oras. Pero buti may lumabas na. Dalawang sunod may lumabas na, hindi ko nadali isang una. Tiyaga-tiyaga lang. Okay, stay tuned to mo ulit mga idol. Yun, may nadali tayo mga idol. Mabilis ang putok ay. Natanggal pa yata. Naku, wala na. Sayang. Alright. Ligtas ka ngayon. Next time. Yun mga idol, oh, medyo tumumal na. Humangin pa. So nangaka ko, kahit isa na lang makadali, uwi na tayo. Pero mukhang malabo na. Eh, malakas na hangin. Tapos kumukulimlim, hindi na maganda yung panahon. Ayun mga idol, nandito na siguro ang ating paghunting. Ayan, salamat sa inyo sa mga nanonood. God bless everyone. Thank you everyone. See you.